Pero sa inyo naman sabi niya may parang bed scene. Bed scene ba? Pero hindi ba awkward yun dahil magkaibigan <laughs> kayo? Yung, hindi ba kayo natatawa in real life or ano?
Well, kasi po yung bed scene naman namin, hindi naman po ganun ka bed scene. Talagang nasa bed lang po kami.
Sakto lang. Tapos may eksena sa bed. <laughs>
May eksena po sa bed. May scene sa bed.
May eksena sa bed.
Kaya po siya naging bed scene.
Topless sa bed.
Pero medyo ano, medyo may skin contact.
Opo. Oo. Yun.
Skin on skin kasi topless.
Pero hindi naman like yung bed scene na bed scene, bed scene.
Skin and skin.
Yung ganon.
Hindi siya parang wild and free. O, na-promote.
Ah, hindi po siya yung parang ganon.
Na-promote.
Nasa Ayun.
Nasa pasok.
So walang mali siya.
Wala po.
Yung dalawa ba walang mali siya sa'yo?
Ako meron.
Siya po meron.
Joke.
Ay, ikaw ano?
Ano sinabi ko?
Pero ito po wala.
Ganun talaga. Bakit?
Na bakit wala at bakit meron?
Sino muna?
Kayo sa di ba po sa'yo
Sino una
Ah, ba?
dapat
magsasagot?
Hindi, sabi, di, best friend ko kasi sobrang, since Twin Hearts kasi sobrang magkaibigan na kami.
nasagot? Best friend po talaga kami.
As in, takbuhan namin isa't isa every time na may problema yung isa. Tsaka alam na namin yung baho ng isa't isa, kaya hindi talaga. <laughs> Hindi talaga.
<laughs> Kaya wala lang mali siya.
Wala talaga, wala. Hindi malalagay sa ano, sa pag ano.
Narelate. <laughs> Nasa romantic ano, era.
Sa romantic level.
Ikaw, bakit meron?
Eh, maganda si Bea eh.
<laughs> And,
And
And sexy.
and,
And <laughs>
<laughs>
tama na, kung gusto-gusto pa yung mga kino-compliment ko eh.
and, syempre, and, ano ba?
Okay na yun. Yun na yun. Sarap.
<laughs>
<laughs> Joke lang. Okay yan, publicity. Joke. <laughs> Kakalalamig.
Any other questions?